Paano kung 100 tao na lang ang nasa mundo? Napakinggan mo na ba ang kanta ni David Pomeranz na nagsasabing, "Too many billion people running around the planet"? Paano kung isang araw, ang billion people na iyon ay maging 100 na lang? Ano kaya ang mangyayari? Anong mga lahi sa mundo ang matitira? Matutuwa kaya ang mga tao dahil lalawak ang espasyo sa mundo o malulungkot at mababagot sa mundong mababalot ng katahimikan? You gotta believe in magic. Dahil ngayon, pag-uusapan natin ang thought experiment kung saan paliliitin natin ang populasyon hanggang 100 tao. Alam nyo ba na as of 2024, mahigit 8 bilyong tao na ang populasyon ng mundo? Inaasahan itong aabot ng 10.4 billion pagdating ng 2100. Ang bansang India ang may pinakamalaking populasyon na may 1.44 bilyong tao. Kaya kung mababawasan hanggang 100 ang tao sa mundo, 61 sa kanila ay manggagaling sa Asia dahil sa dami ng populasyon sa mga bansang India at China. May 13 na manggagaling sa Africa, 13 din sa North at South America, 12 sa Europe at isang tao sa Oceania, kasama ang Australia at iba pang isla. Kung 61 sa kanila ay galing sa Asia, gaano karami ang matitira sa Pilipinas? Dahil maliit ang bahagi ng Pilipinas sa populasyon ng Asia, malamang na zero o kaunti lang ang matitira sa bansa. Halimbawa, kung ang Pilipinas ay may 2% ng populasyon ng Asia, mataas ang tsansa na walang Pilipino na matitira sa 100 na tao. Pero kung siswertehin, dahil madasalin naman ng mga Pinoy, maaaring may isa o dalawang tao pa rin ang magmumula sa Pilipinas. Ayos! Sino kaya ang maswerteng dalawang taong ito? Ngayon, anong henerasyon kaya ang matitira? Kung 100 na tao na lang ang matitira, 70 sa kanila ay adults o 18 years old pataas. Posibleng 7 hanggang 11 sa kanila ay mga senior o 65 years old pataas. Ang 30 naman sa kanila ay mga bata o 17 years old pababa. Pwedeng isa o dalawa sa mga ito ay sanggol pa lamang. Kaya ganito dahil bumababa na ang birth rate sa mundo habang tumataas ang bilang ng matatanda dahil sa mas magandang healthcare at mas mahabang life expectancy. Sa 100 na tao, 52 ang mga babaeng matitira at 48 ang mga lalaki. Mas mataas kasi ang life expectancy ng mga babae kumpara sa lalaki. Sa languages na kanilang gagamitin, mangunguna ang Chinese na gagamitin ng 15 na tao. Pangalawa ang Hindi na gagamitin ng 14 na tao. May 12 na tao ang magsasalita ng English, 8 ang Spanish, 4 ang Arabic at 4 ng Bengali. Ang natitirang 43 na tao ay magsasalita ng various languages mula sa buong mundo.
Kung 100 na tao lang ang populasyon, 86 sa kanila ang nakakapagbasa at nakakapagsulat, habang 14 ang hindi. Sa maliit na bilang ng tao, pwedeng hindi lahat ay may access sa paaralan o kakaunti ang mga paaralan. Pero sa totoong buhay, hindi lang sa bilang ng tao nakadepende ang edukasyon, kundi pati na rin sa resources at infrastructure. Sa religion naman, posibleng sa 100 na tao, 31 ay Christian, 24 ay Muslim, 16 ay atheist o walang relihiyon, 15 ay Hindu, 7 ay Buddhist, 6 ay naniniwala sa folk religions, at isa ay kabilang sa iba pang mga relihiyon. Kahit na may 100 na tao na lang sa mundo, ang yaman ay posibleng hindi pa rin pantay-pantay. Halimbawa, sa 100 na tao, ang pinakamayamang isang tao ay posibleng magmay-ari ng 45% ng yaman, habang ang susunod na siyam ay maghahati sa 30% ng yaman. Ang natitirang 90 na tao ay maghahati sa natitirang 25% ng yaman. Dahil ito sa matagal nang naipong yaman ng iilang tao at sa sistema ng ekonomiya na hindi pantay. Kung mapapatanong ka, sa lahat ng mga lupain at ari-arian sa mundo, bakit ganito pa rin? Kung kakaunti na lang kasi ang tao sa mundo, kahit dumami ang resources tulad ng pagkain at lupa, bababa ang kanilang halaga dahil sobra na ang mga ito sa pangangailangan ng tao. Sa pagkain, kung may 100 na tao na lang sa mundo, 50 pa rin sa kanila ang walang regular na supply ng pagkain, 30 ang laging may sapat, 15 ang malnourished, 4 ang overweight, at isa ang namamatay sa gutom. Ipapakita nito ang malaking problema sa global na pamamahagi ng pagkain. Bakit kaya kulang pa rin ang supply ng pagkain kahit mas marami ng lupang pwedeng taniman ng gulay, prutas at palay? Kahit na may malawak na lupa na pwedeng taniman, maraming tao ang hindi nakakakuha ng sapat na pagkain dahil sa mga issue tulad ng hindi pantay na distribusyon, kakulangan sa infrastructure para sa pag-transport ng pagkain, at hindi maayos na pag-manage ng mga resources. Pwede bang kumuha ng mga pagkain sa malalaking malls o grocery stores? Kung may kuryente at maayos ang kondisyon ng mga malls, pwede, kung walang nagmamay-ari nito. Pero kung ang mga stock ay nasira o expired na, mas maganda siguro na wag na lang. Pagdating naman sa tubig, 83 na tao ang may access sa malinis at ligtas na tubig. Pero 17 ang walang access dahil pa rin sa kakulangan sa infrastructure, pera, geographic factors at mga political issue. Pagdating sa tirahan, kung may 100 na tao na lang sa mundo, 80 sa kanila ang may maayos na bahay, pero 20 ang walang permanenteng matutuluyan o homeless, lalo na sa mga urban area na sobrang taas ng renta at cost of living. Mapapatanong ka, sa lawak ng mundo bakit may mga homeless pa rin? Bakit hindi sila tumira sa mga abandoned houses o gumawa ng sariling bahay?
Kahit may mga abandoned houses, hindi lahat ay makakakuha ng maayos na tirahan dahil maaaring sira na ang mga ito o walang resources para maayos. Ganon din sa pagpapatayo ng bagong bahay. Kung 100 na lang ang tao, baka mahirapan kang makahanap ng mga construction worker at mga materyales. May kuryente pa rin kaya? Meron! Sa 100 na tao, 90 ang may kuryente pero 10 ang wala. Sa mundo na may 100 na tao, posibleng may mga naiwan pa ring power sources o infrastructures tulad ng power plants, generators, o renewable energy sources tulad ng solar panels. Kung may kuryente, posibleng may mga gadget tulad ng computers at may internet access pa rin. Sa 100 tao, 20 ang may sariling computer at 53 ang may access sa internet. Maaaring gumamit ng shared computers o naiwang equipment ang iba para makakonect sa internet. Ang malawak na internet access ay maaaring dahil sa mga existing na satellites at servers na patuloy na gumagana. Teka, teka, bakit nga ba 20 lang ang may sariling computers? Sa dami ba naman ng computer sa buong mundo, bakit konti na lang ang magkakaroon nito sa 100 na tao? Ang data ay nakafocus kasi sa personal ownership at hindi sa availability ng public computers na maaaring luma, may limitadong access o hindi lang ginagamit. Dahil dito, posibleng makapag-usap ang ilan kahit na long distance at maging close ang mga may internet access. Pero kung magkakaroon ng hindi pagkakaintindihan o online bashing, magiging malaking gulo ito. Hindi pwedeng mawala ang education sa 100 na tao. Kahit mahirap isipin kung paano magkakaroon ng paaralan at teachers sa ganito kaliit na populasyon. Pero sabi nga, knowledge is power. Kaya posibleng may mga magtuturo at matuturuan pa rin. Sa kabila ng limited access, isa lang ang makakapagtapos ng college mula sa 100 tao. Common naman ang college education sa mga developed countries, pero globally, malaking pribilehiyo pa rin ito. Sa usaping trabaho, sa mundo na may 100 tao, 6 na po ang may trabaho habang 4 na po ang walang trabaho. Sa mga developed countries, mas madali ang makahanap ng trabaho dahil sa maraming oportunidad at maayos na economic systems. Habang sa mga developing countries, maraming tao ang mahihirapan dahil sa economic instability. Kahit na posibleng maging self-employed, hindi ito sapat para sa lahat. Maraming tao ang mas pinipili ang stable employment dahil sa kakulangan ng resources, financial stability at market demand. Pag-usapan naman natin ang healthcare. Sa mundo ng 100 tao, 6 na po ang may access sa basic healthcare services, habang 4 na po ang wala. Ibig sabihin, sa 100 na tao, 4 na po ang hindi makakapunta sa doktor o makakatanggap ng gamot kapag sila'y nagkasakit dahil sa kakulangan ng medical facilities at professionals sa maraming lugar, lalo na sa rural at mahihirap na communities. Dahil sa limitadong healthcare resources, maaaring tumaas ang mortality rate at maging dahilan ng pagka-extinct ng tao, maliban na lang kung tataas ang populasyon o mapabuti ang access sa medical care.
Hindi magiging madali ang transportasyon sa ganitong mundo dahil sa mga kakulangan sa resources. Sa 100 tao, 30 ang may access sa private transportation tulad ng kotse o motorsiklo, habang 70 ang umaasa sa public transportation o maglalakad na lang. Ang iba ay gagamit ng mga kabayo o karwahe at marami ang magiging dependent sa mga lumang bangka para makatawid sa ibang isla. Kahit na maliit ang populasyon, patuloy na mararamdaman ang epekto ng climate change dahil sa accumulated greenhouse gases, environmental degradation, at ecosystem changes. Sa mundo ng 100 na tao, 85 ang posibleng apektado ng climate change dahil sa extreme weather, sea level rise, at food insecurity na nangangailangan ng collective action. Maaaring magtagal ang problema hanggang sa maayos ang causes nito, pero posible rin namang mag-improve sa pamamagitan ng natural na proseso tulad ng pag-reforest at pagbabawas ng pollution. Sa 100 na tao, 70 ang naniniwala sa seryosong issue ng global warming, habang 30 ang hindi aware o hindi naniniwala. For sure, nagtataka kayo kung ano ang pwede mangyari sa mga hayop. Alam niyo ba na sa kabila ng konting tao, ang mga hayop ang magiging pinakamasisiyahan at makikinabang? Kung 100 na lang ang tao, mas magkakaroon ng space at natural na tirahan ng mga hayop. Halimbawa, ang mga kagubatan at bundok na dating naabuso ng mga tao ay makaka-recover at magiging tirahan muli ng mga hayop. Ang mga endangered species tulad ng mga Sumatran tiger at panda ay posibleng mag-increase ang populasyon dahil sa pagbalik ng kanilang natural habitat. Pati na rin ang mga hayop sa urban areas tulad ng mga pusa at aso na dating apektado ng pollution at urbanisasyon. Makakahanap ng mas malinis at ligtas na kapaligiran. Pero syempre, kailangan pa rin nilang mag-adjust sa bagong ecosystem. Sa mundo ng 100 tao, 20 ang delikadong mabubuhay sa takot habang 80 ang safe and secured. Kahit sa maliit kasi na populasyon, may mga potensyal na panganib mula sa natural disasters, disease outbreaks, social conflicts, resource scarcity, economic instability, at political turmoil na maaaring magdulot ng takot. Kung napapanood nyo ang mga apocalypse movies tulad ng The Walking Dead, Mad Max Fury Road, at The Road, makikita nyo kung paano nagdudulot ng crime at violence ang kakulangan ng resources at pagkasira ng social systems. Sa ganitong sitwasyon kasi, nagsisilabasan ang mga gahaman para maghari at magdulot ng gulo kahit na sa maliit na populasyon. Eto, isipin nyo kung sa 8 bilyong tao ay napakahirap nang makahanap ng one true love, sa 100 tao pa kaya? Talaga magiging challenge ang pakikipag-date dahil sa distansya, pero maaari ring maging opportunity ito para sa deeper connections. Ang mga tao ay maaari mag-focus sa meaningful relationships at gumamit ng technology para mag-usap at mag-date online.
Siguradong marami kang pagdadaanan para lang magkita kayo ng jowa mo na pwedeng nasa malayong lugar o bansa pa. Kaya magiging matatag ang relasyon nyo at mas magiging special ang moments tulad ng meetups at shared activities. At dahil maliit ang kompetensya, makakasiguro ka na ikaw lang ang mamahalin niya. Ay! Paano naman ang pagbubuntis o reproduction? Nako, mas mahirap to. Ang maliit na populasyon ay magdudulot ng limited genetic diversity na posibleng magresulta sa health issues. Kailangan ng maingat na pagpili ng mga partner para maiwasan ang mga genetic problems. Kailangan din ang maayos na suporta para sa pagpapalaki ng mga bata. Kailangang magtulong-tulong ng 100 tao na mapanatili at siguruhing magiging maayos ang kinabukasan ng mga susunod na henerasyon. Boring ba kung 100 na lang ang tao? Depende. Pero kahit na konti lang ang tao, marami pa rin silang pwedeng gawin. Tulad ng mga naunang tao, maaari nilang ipagpatuloy ang mga traditional entertainment tulad ng storytelling, art making, at mga simpleng sports tulad ng soccer o basketball. Pwedeng magsagawa ng mga maliliit na celebrations at local performances. Ang pagkakaroon ng konting tao ay hindi nangangahulugang mawawala ang saya. Magiging mas personal pa nga at meaningful ang kanilang mga activities, tulad ng music jam sessions, crafts at community gatherings. Kaya sana kung 100 na lang ang tao sa mundo, nariyan pa rin ang Moobly TV para magdala ng entertainment at knowledge sa lahat. Eh kaso, dapat nakakaintindi sila ng Tagalog. Ang 100 tao sa buong mundo ay tiyak na challenging. Marirealize mo na kahit gaano karami ang tao sa mundo, mas masaya pa rin ang magkaroon ng maraming kaibigan, malaking pamilya at mga kababayan. Kaya, imbes na mag-away-away o maghilaan pababa, what if pahalagahan na lang ang bawat isa at magtulungan para sa mas magandang kinabukasan? Pero ikaw, ano sa palagay mo ang mangyayari kung 100 na lang ang tao sa mundo? Para tuloy-tuloy ang saya at kwentuhan, huwag kalimutan mag-subscribe sa Moobly YouTube channel at pindutin ang notification bell.